Kumusta po kayo mga kaibigan? Ngayon ay ating alamin ang mga sampung pinakamalalakas na nuclear bomb sa buong mundo base sa explosive power ng tinesting ang mga ito. Ang nuclear bombs ang pinakamapinsalang sandata na nilikha ng tao na nagdudulot ng matinding pagkawasak ng mga lugar na mababagsakan nito at may kakayahang kumitil ng milyon-milyong katao. Ang totoong value at lakas ng isang nuclear bomb ay nakadepende sa detonation power o yield nito na sinusukat halimbawa ng megatons ng T N T. Anong mga bansa kaya ang may hawak na pinakamalalakas na nuclear bomb? Hanggang saan ang kayang sakupin at sirain at gaano katinding pinsala ang maidudulot sa oras na ito'y gamitin? Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. seven. Little Boy and Fat Man. Ang Little Boy ay siyang kauna-unahang bomba atomika na pinasabog sa digmaan ng Amerika noong August six, nineteen forty-five. May lakas itong fifteen kilotons na puminsala sa siyudad ng Hiroshima, Japan na kumitil ng eighty thousand katao. Napakatindi ng radiation nito na umabot sa ten thousand level of radiation. Samantala, ang Fat Man ay may lakas na twenty-one kilotons na pinasabog ng Amerika noong August nine, nineteen forty-five sa Nagasaki, Japan. Nagtala ito ng napakalaking pinsala na kumitil sa mahigit forty thousand katao. Ang bombang ito ang nagtulak sa mga Hapon na tuluyang sumuko at ang pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. six. Ivy Mike o H-Bomb. Ang Ivy Mike Hydrogen Bomb na unang pinasabog ng Estados Unidos noong nineteen fifty-two ay isang mapaminsalang nuklear. Ang napakalaking sandatang ito ay may tinatayang lakas na ten point four megatons na nagdudulot ng isang napakalaking fireball na may radius na mga two point one milya. Sa taas ng pagsabog, makikita ang ulap na hugis mushroom na umaabot ng mga taas na hanggang fifty-six thousand talampakan. Sa pagkukumpara, ang Ivy Mike ay five hundred na beses na mas malakas kaysa sa atomic bomb na ibinagsak sa Nagasaki, Japan noong nineteen forty-five. Ang hydrogen bomb na ito ay nagmarka ng malaking pagunlad ng teknolohiya ng nuklear dahil ito ang unang matagumpay na pagsubok ng isang thermonuclear device na kilala rin bilang hydrogen o H-bomb. Sa kabaligtaran ng atomic bomb na umaasa sa nuclear fission, ang bombang Ivy Mike ay gumagamit ng malaking enerhiyang inilalabas ng nuclear fusion. five. M K twenty-four o B twenty-four. Ang M K twenty-four o B twenty-four bomb na binuo noong nineteen fifty-four at nineteen fifty-five ay isang nuclear bomb na may kalakihan at mapaminsala. Ang bombang ito ay may impresibong haba na two hundred ninety-six pulgada at may timbang na forty-two thousand pounds. Ang M K twenty-four ay naglalabas ng ten hanggang fifteen megatons ng enerhiya kapag ito ay pumutok. Para maipakita ito ng mas simple, ito ay mahigit seven hundred fifty hanggang one thousand na mas malakas kaysa sa bombang ibinagsak sa Nagasaki, Japan noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig.
Ang M K twenty-four ay nagpapakita ng malaking hakbang sa pagunlad ng kakayahang nuclear bomb noong kalagitnaang bahagi ng ika twenty siglo. Ang kanyang malaking sukat at lakas ng pagsabog ay nagpapahayag ng diwa ng Cold War era, kung saan ang focus ay nasa pagsasagawa ng nuclear deterrence at paggawa ng mga mas makapangyarihang armas. Ang kakayahan nito ay magdala ng malawakang pagkasira at nagpapakita ng mga tensyon sa buong mundo. four. M K seventeen. Ang M K seventeen ay nilunsad ng Estados Unidos noong nineteen fifty-four at nagmarka ng napakahalagang yugto sa larangan ng nuklear, sapagkat ito ang unang serye ng hydrogen bomb mass-produced. Ang mga napakalaking armas na ito ay mayroong kasamang kakilakilabot na lakas na umaabot sa fifteen megatons. Ang sobrang bigat na mahigit four thousand five hundred pounds at haba na umaabot sa seven point five two metro. Noong panahon ng produksyon nito mula nineteen fifty-four hanggang nineteen fifty-five, mahigit sa two hundred M K seventeen hydrogen bomb ang nagawa. Ang natatanging serye ng hydrogen bomb na ito ay isang patunay sa walang pagod na paghahanap ng Estados Unidos para sa mas advanced na militar noong gitna ng ika twenty siglo. Ang kakayahan ng M K seventeen na magdulot ng pinsala ay nagpapakita ng panganib ng nuclear proliferation at nagpapakita ng agarang hakbang para sa mga international na pagsisikap upang kontrolin at pigilan ang paggamit ng ganitong kalunos-lunos na kagamitan. three. Castle Bravo o T X twenty-one. Ang Castle Bravo o T X twenty-one ay isang uri ng thermonuclear weapon o bombang nuklear na kilala rin bilang shrimp o hipon. Ito ang unang nasubukan noong March one, nineteen fifty-four sa Marshall Islands at nagdulot ng malalang pinsala at epekto. Ang lakas nito ay umabot sa fourteen point eight megatons na mahigit sa one thousand beses mas malakas kaysa sa bombang Little Boy na ginamit noong nineteen forty-five sa Japan. Sa pagsusuri nito, ang Castle Bravo ay naging simbolo ng malupit na kapangyarihan ng mga armas nuklear. Ang mga pinsalang dulot nito sa kalikasan at kalusugan ay nagdulot ng malalim na pangamba sa buong mundo hinggil sa panganib ng armas nuklear. Ipinakita ng eksperimento ng Castle Bravo ang potensyal ng mga thermonuclear weapon na magdulot ng malawakang pagkasira ng mga likas na yaman at tao. Ang pangyayaring ito ay nag-udyok sa mga pagsisikap para sa armas control at nuclear disarmament at naghatid ng pag-aalala hinggil sa kapayapaan at seguridad sa pandaigdigang antas. two. M K forty-one o B forty-one. Ang M K forty-one o mas kilala bilang B forty-one ay nagpapakita ng kakayahan ng Amerika sa larangan ng armas ng nuklear. Ito ay isang bomba na may lakas na twenty-five megatons. Ito ay mas malakas ng one thousand two hundred fifteen beses kaysa sa mga atomic bomb na ginamit sa Japan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang paglikha ng B forty-one ay nagpapakita ng dedikasyon ng Estados Unidos sa pagpapabuti ng kanilang sandatahang nuklear noong panahon ng Cold War.
one. Tsar Bomb. At ang nangunguna sa ating listahan ay ang Tsar Bomb. Ito ang pinakamalakas na nuclear bomb na ginawa at pinasabog na bomba noong nineteen sixty-one at may lakas na aabot sa fifty megatons at mahigit sa two thousand two hundred times. Ang lakas kumpara sa mga bombang pinasabog sa Japan at ang bombang ito ay ginawa ng Soviet Union o Russia. Ano nga ba ang mangyayari kung sumabog ang kasing lakas ng isang Tsar Bomb? Wala pang isang segundo ng pagsabog ay makakalikha ng napakalaking fireball at lahat ng nakapaligid at malapit dito ay agad na maglalaho mapatao man, hayop o mga infrastruktura. Kung nasa loob ka ng fireball, para kang tubig na malulusaw dahil sa tindi ng pagsabog, kasabay ng fireball ay may matinding flash of light at sa lakas ng liwanag nito ay maaari kang mabulag kung malapit ka dito. Bukod dito ay may malakas na hangin na mas malakas pa kaysa sa tornado na kung tawagin ay shockwave. Hindi rin maliligtas sa napakatinding init na nasasakop ng radius ng pagsabog, kaya terrible o nakakakilabot at nakakagimbal ang ganitong pangyayari. Kung tinatanong mo kung mayroon bang nuclear bomb ang Pilipinas, ay wala po tayong nuclear bomb dahil hindi maaaring gumawa o bumili ng nuclear weapons dahil ito ay nakasaad sa ating saligang batas to Section eight of nineteen eighty-seven Philippine Constitution.